Chloe San Jose at fans ni Fyang nag-react sa post ni OgieDiaz tungkol sa isang influencer, hindi umano sila ang tinutukoy sa nasabing post. Mainit na usap-usapan ngayon ang revelasyon ng kilalang talent manager at showbiz insider na si OgieDiaz tungkol sa isang influencer na di umano'y sinusubuan ng kanyang personal assistant habang kumakain dahil ayaw nitong ibaba ang cellphone. Agad na umani ng iba't ibang reaksyon ng chika na ito, kung saan marami sa netizens ang humula kung sino ang tinutukoy ni Ogie. Ayon sa kanila, posibleng si FyangSmith o si Chloe San Jose ang pinag-uusapan sa kontrobersyal na balita. Bagamat hindi pinangalanan ni Ogie ang nasabing influencer, agad na naging palaisipan ito sa mga netizens. Dahil sa hindi pagbibigay ng eksaktong pangalan, maraming netizens ang nagbigay ng kanilang hula kung sino ang influencer na ito. Karamihan sa mga komento ay nagtuturo kay FyangSmith, na kilalang prangka at may reputasyon ng pagiging kontrobersyal, at kay Chloe San Jose, na minsang napagbintangan ng pagiging demanding sa kanyang mga staff. Narito ang ilan sa mga komento mula sa netizens. Feeling ko si Fyang ito. Sa dami ng isyu niya, hindi na ako magugulat kung siya nga ang sinusubuan ng assistant. Baka si Chloe San Jose. Dati nang may balita na demanding siya sa personal assistants niya. Nakakatawa pero nakakainis din isipin. Sino ba naman ang ayaw tumigil sa cellphone para kumain? Over na yan. Dahil dito napilitang magbigay ng reaksyon si Chloe San Jose matapos ilang beses umano siyang tinag ng mga netizens sa nasabing post at sinabing siya umano ang pinapatamaan ni OgieDiaz, kaya naman nilinaw na umano ito sa pamamagitan ng isang social media post para ipaliwanag ang kanyang side. May mga rason na ibinigay si Chloe para patunayan na hindi siya ang tinutukoy ni OgieDiaz. Makikita kasi sa comment section na puro Chloe at Fyang ang posibleng hint ng netizens tungkol sa post ni OgieDiaz. Depensa naman ng mga fans ni Fyang. Kung si Fyang man tinutukoy niya, pake niya ba e pinsan niya naman yung P A ni Fyang na sinusubuan siya. Tsaka bakit maliit na bagay kailangan papalakihin, sobrang big deal ba nun or gumagawa ka lang talaga ng ikaiingay mo para mapansin ka ng fans ni Fyang? Dahil yung alaga mo di mapansin at unang naligwak sa P B B Spicy. Malabong si Fyang, to remember pinsan niya lang din yung P A niya saka friend niya rin mga makeup artist niya at pati nga R M niya close niya na rin is so impossible talagang si Fyang yan, halos lahat ng kapalibot sa kanya super close niya, lagi niya kaharatin sa mga off-cams. Konting konsiderasyon lang, Sir Ogie. Bata pa si Fyang namin kaya medyo makulit at pasaway. Nag-a-adjust pa siya kung paano umasta bilang artista at celebrity kaya don't be strict.
Wala pa sa saktong pag-iisip yan kaya ikaw na lang muna mag-adjust, sir. Nag-meet na ba si O G and Fyang kung si Fyang ang tinutukoy niyan? Kung hindi si Chloe at si Fyang, sino kaya? Anong say nyo dito mga ka-trend vibes?